Wow.
Masikip na naman ang putang ina.
Ha?
Masikip na naman bro.
Masikip?
Tanggalin natin itong masikip na to.
Papasok ka naman bukas rin.
Ha?
Pasok ka bukas.
Pahinga muna ako. Wala nang gagawin.
Pasok?
Hindi na matapos-tapos balot yung ano ko eh.
Ayan, kain kami. Bye. Bye. Wow. Ang kape pa yan, oh. Puro naka-jacket kami lahat kasi malamig.
Marami ngayon panghagis si Maki, boss. Ba? Ah, marami ngayon panghagis yan. Huwag mo. <laughs>
Mm.
Makiboy pa.
Ali.
Sabay, sabi, bahala magkulang itlog, kulang may sigarilyo. <laughs> Hindi kaya ba eh.
Sabihan mo.
Kaya.
Hindi kaya.
Ano, si Cyril eh, nasa harapan ko. Maya-maya, nakas, naka-umuusok eh.
Sinasadya ko ngayon eh.
Ano yung tao to?
Tapos sabihin pa na last na yung kwan. Binigay sa'yo.
Sabay ganun ako eh. Mm. Mm. <laughs> May nawala. Bumili.
Kailan?
Kamu.
Kagabi?
Mm.
Kagabi?
Mm.
Bumili?
Nang na tulog ka. Tapos ko na maghatid.
Pero matag matagal ang pinag-isipan yun.
Ano, pabaon ko sa liyad yun eh.
<laughs> Mm. Huwag ka na magbaon, magkasama naman kayo eh. Walang problema yan. Kayo naman kayo. Kung makasama mo pa sa tatay, libre ka lahat. Oh.
Ano? Masa ka pa doon.
<laughs>
Libre ka lahat. Pero nilalabi, hindi ka mawawalan.
Lahat ng sama ng loob.
<laughs> At mas lalo hindi ka magkakaroon.
Dito bay. Tayo mo.
Nililibre ko ng sama ng loob.
<laughs> Nakapabagahay na kapon, Dek, sabi niya.
Ha?
Nagkain na ako. Nakita mo, Lai?
Ano, sinabi?
Nagpapagahay na? Oo, oh, kita ko na.
Papagay na?
Hmm.
Saan? Konsensya ka?
Makati.
Ah, thanks, man.
Ano ba sinabi ako kapon? Mike, di ka magpabagahe?
Da- dapat sana, dapat sa Makati, maglo-loading siya sa Martes, sa load sa Lucas.
Hmm?
Oo, oh, idadalhin na si Jeddah.
Bukas ang Makati?
Oo, oh, hindi.
Pilay siya?
Indonesia.
Pilay siya, nag,
Isang buwan na rin mahigit yun sa akin ah.
nag-push siya. Maglo-loading na daw siya.
December five ko pinadala yun eh.
Lo-loading daw sila, ibig sabihin, magkakarga na.
Hmm.
Sayang no.
Yan, kanya yan.
Hindi ko natapos.
Ganun din sa akin ah. Wala pa tatlong pa nung sinabi ah.
Hmm. Hmm. Kayo, pre.
Ha? De- December five pa pa yun, nakaalis.
Karating na?
Isang buwan pa lang, mahigit.
Ah, wala pa, wala pa. forty-five days yan, o to fifty days.
Buti pala yun sa akin. Kanina ta ngayon katapusan na to.
Baka February siguro.
Darating na yun.
Hmm.
Hmm.
Kasi yan.
Lamig.
Lamig eh. Ano ba yung temperature ngayon?
Ha?
Abad.
Malamig yun.
one hundred miles.
Lamig na.
Hmm.
Ang lamig yun.
Kasi hindi tayo makakuha ng sabaw dahil dito. Kunin natin to.
Sabaw ah. Ay mo na, boss. Ay mo na. Ginamit mo na naman yung pangmalakasan natin jacket. Maano na naman yan.
Ha? Bah! <laughs> Baka mapinturahan, boss. Hindi na kaya. Hindi na talaga. Aywa.
Sabihin mo mamaya.
Nga.
Tanong mo kung ano. Bibili na tayo ng ano. <clears throat> Ng dilaw sa
Bakit walang sinabi sa'yo?
check pa raw niya.
Hmm, baka check pa niya pera. Ang bilihan mo lang kahapon. Ubos ka agad eh.
Bibili siya ng ano. Ng, ng isang galon, no.
Hmm.
Na dilaw.
Hmm.
Eh baka sabi, baka hindi magparehas ng kulay. Di ba?
Hmm.
Iba yung dilaw yung dilaw.
Dapat picturean yung ano, kung anong pangalan ng kulay.
Hindi, ano yun eh. Ano mo na, road paint eh. Iba din naman yung ano eh.
Yun na nga, road paint, pero parehas pa rin yung tatak.
Hmm. Hmm.
Dapat yun. Hindi yung bili ka sa kabila naman, ah, iba na naman tatak.
Na.
Lalasa na. Ano eh. Mm. Main event. Main event. <laughs>
Ano talaga?
Meron pa, meron pa. Mm. Meron pa.
Pabagal-bagal sila. Kung magwagi.
Sobra na naman paruta, oh. Ubusin yan.
Dapat Korea lang pala, no?
Laging sobra. Dalawa pa, oh.
Kahapon, Korea lang naman ah. Sobra pa rin. Ngayon? Sobra na? Dalawa. Ano? Buset na. Kahit
Ubusin nyo, sayang.
Hindi ko magpapabinya.
<coughs> Mamaya, iba naman yun. Bibilihan si Maki mamaya, eh, para sa mamaya. Ubusin niyo yan.